Alex.
Dali na, sabi ko my name.
Dali na.
Silip ko sa naraw.
Dito lang, dito lang ikot, oh. Tapos tigil sa gitna. Tala, tuturuan mo nga Mag-pose.
My name.
Gayahin mo si Ate Tala, Irie.
Oh.
Ate Irie. Ay, Ate Irie, Irie.
Tala, matungtungan mo ito kamot ni Liit niya.
Pagtangis na.
Dali na ngani. Uy, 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 nagpo-pose.
Tala, dali na. Ikid na tapos bumit nga ika.
Ganito.
Supiad ngani pagpaarugon mo. O gayahin mo yung puwet ni Ate Tala.
My name, dali na.
My name? Dali na. Ay, ba, inarag, bali na.
Uy, sa ito na mo sa asa.
May gusto mo, oo, oo.
Ay, lalong layo pa, di naaabot. Yay!
Yay!
Ang layo, ang layo ng inabot ni Liit.
Na, sinusundan ko niya.
Naibog kaya. Naibog kaya yung kadarwa. May na, Liit, may na, dali.
Pinagbalikan na. Iba't bar.
Tala, sadi.
Payo na sadi, dali na magrampa pa yan sadi, Tala, may narampa.
Magrampa kuno kamo pa yan sadi, dali. Tapag bibidyo, dali. Tala, ayun.
Halika na dito. Tala, may na sadi, rampa. Nagrarampa, nagkakaon. May na sadi.
Ata kabilib kita, Tala.
Tala, may na.
Ay, Irie, may na, Irie. Tabi na yung video. Ganito na, Bi, ganito.
Ganda niyang lakad.
Dali na, dali. Dali na.
Halika na.
Tala, dali na, ika na.